Bakit daw ang mga tao ay nagrarally for prayer para ni Tatay Digong? Iminumura daw naman ang Diyos. Yun po, mga kapatid, ang hindi nyo naintindihan. Kasi ang minumura na Diyos ni Tatay Digong is yung Diyos na sinasamba nila. Kung ang Diyos mo ay pera, kung ang Diyos mo ay droga, kung ang Diyos mo ay kasamaan, ay dapat lang murahin ka. Kasi hindi po yun tama. At bakit mahal si Tatay Digong ng mga tao? Kasi sa Tatay Digong, hindi kasi sa itong taong hipokrito, hindi po siya yung taong hambugero or mayabang. Si Tatay Digong ay mahambing po natin ito sa isang, may story natin dyan na isang Good Samaritan. Alam nyo ba, may isang tao na ninakawan at muntik ng mamatay, naghingalo, tapos may unang nakakita sa kanya ay isang pare. Alam niyo ba anong ginawa ng pare? Iniwasan niya yung tao na nangangailangan ng tulong. Yung pangalawa ay sabihin natin isang leader or Levites. Kasi yung pare nung una, ang pare ng mga Hudiyo. At pangalawa is yung Levites, considered as mga leaders ng church. So ngayon, nakakita doon sa nangangailangan ng tulong, yung naghihingalo. Hindi din tinulungan yung tao. Pero may isang tao na isang Samaritan na nakikita doon sa isang tao, tinulungan, pinagamot, at pagkatapos nung naging okay na, binigyan niya ng pera at tinulungan ng maayos. At si Tatay Digong ay isang example ng isang good Samaritan. Yun yung isang makikita natin sa buhay niya. Kasi ang dami dyan, pastor, nasa Congress, may pari pa dyan na nagsampa sa kanya, pero yung buhay naman, napakalayo po. Hindi po kaaya-aya. Itong si Tatay Digong, sa dami niyang natulungan at nakita at naramdaman niya ng buong sambayanan kung paano niya inakay ang mga tao, paano niya tinulungan.
Hindi nga natin siya nakikita na nagsisimba, pero yung puso niya ay may pusong makadiyos. Kasi ang gusto ng Panginoon sa atin ay yung pagtulong sa kapwa, pagmahal natin sa Panginoon at yung pagtulong natin sa kapwa. Paano ba yan yung nagdadalangin kayo niyan, nagfa-fasting kayo, pero hindi naman kayo marunong tumulong sa kapwa at nananakit kayo ng ibang tao at ipakulong nyo at binigay nyo sa ibang banyaga? Anong klaseng Kristiyano yan? Kaya ang totoong Kristiyano ay sino yung nagmamahal sa kanyang kapwa at tumulong sa kanyang kapwa. At yan natin makikita yung buhay ni Tatay Digong. Dahil kailanman hindi niya tayo iniwan sa ere. Simulat sapul at kahit yung mga taga Davao, ramdam na ramdam nila yan. Nung naging prosecutor pa siya, naging mayor, vice mayor, naging congressman, hanggang naging presidente ng Pilipinas. At buong sambayanan, ang buong Pilipinas naramdaman at hindi mo yan maidi-deny yung mga nagawa ni Tatay Digong. Dahil na-eksperyensya po yan ng bawat isa. Kaya po, dapat lang nating igalang at respetuhin ang ating former president ng Pilipinas, si Tatay Rodrigo Roa Duterte. Kailangan po natin yung panalangin natin para sa kanya na sana ay maibalik siya sa ating bansa, sa ating minamahal na bayan, ang Perlas ng Silanganan.